Ruth, nagsimula na
Bayan?
nga ang programa ng ilang grupo ng mga estudyante
Kasi kita ninyo ha, pansinin ninyo ito. Una, wala silang tinutukoy. Pangalawa, kung may tutukuyin man sila, tingnan niyo yung mga comment section. Ano sasabihin nila? Si Sara Duterte, mga Duterte, Senator Bong Go, lahat ng Duterte Alliance. Kaya nga mismo si Korina Sanchez, napanood ko sa isang ano, tinanong niya yung mga kasama niya, bakit ang nauna si Senator Bong Go? Ito ha, isipin niyo to ha. Ang focus ng mga putang inang mga NPA na yan, ang focus nila, tirahin sila Bong Go, sila si VP Sara Duterte. Imagine niyo ha, ano man problema doon kay Bong Go? Yung kapatid niya at saka di umano, at saka yung kanyang tatay ay kontraktor. O ano ang pakialam niya doon? Eh yung negosyo na yun, noon pa yun. Hindi lang ngayon yun. Noong noon pa yun. Matagal na matagal na. Hindi pa politiko si Senator Bong Go. Nandyan na yan. Existing na yan. Pero etong mga NPA na ito, hindi nila kine-question yung mga congressman mismo na kontraktor. Sila mismo. Hindi tatay, hindi kapatid. Sila mismo. Hindi nila mapangalanan at maidiin ng todo si Romualdez. Bakit? Baka tanggalan sila. Alam mo na.